Kapag napapagod ka na sa ingay ng mundo, minsan ang kailangan mo lang ay katahimikan at isang taimtim na panalangin. Dahil minsan, hindi lang katawan ang napapagod, kundi pati ang ating puso, isip at kaluluwa. Dito sa Mount Zion Pilgrim Mountain sa Bugallon, Pangasinan, bawat hakbang ay paanyaya ng Diyos na muli mo siyang marinig.
Ang Mount Zion ay nag-umpisa mula sa inspirasyon ng aming father founder na si Monsignor Fidelis Limcaco. Siya ang kauna-unahang Carmelite priest sa buong Pilipinas, and then lumipat siya ng Diocese of Metro Manila. So, nung uh, medyo kabataan niya pa, nagkaroon siya ng inspirasyon na magtayo dito ng Mount Zion sapagkat yung Mount Zion ay nakabase sa eskriptura, sa Biblia. So, ang uh, inspiration niya noon ay magtayo ng isang lugar na kung saan ay pupuntahan ng tao para sila ay uh, magkaroon ng katahimikan sa isipan, katahimikan sa kaluluwa, at maramdaman nila ang presensya ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Halina at tayo'y magpahinga at magnilay, hindi sa beach o anumang pasyalan, kundi sa isang lugar na puno ng katahimikan at kapayapaan. May layong mahigit anim na kilometro mula sa munisipyo ng bayan ng Bugallon. Matatagpuan ang Mount Zion Pilgrim Mountain sa Barangay Lagit. May lawak ito na fifty-four hectares kung saan tanyag ang Christ the Redeemer statue na gaya ng nasa bansang Brazil. Masisilayan rin ang thirty-five foot statue ni The Blessed Virgin Mary at ang pinakabagong statue ng Holy Trinity. Isa sa mga madalas puntahan ng mga bisita at mga residente ay ang life-size statues ng Station of the Cross.
Hello, ka-Solid North! So, nag-start na tayo dito sa Mount Zion, dito sa Station of the Cross nila. Wherein meron fourteen stations kung saan sinasabi yung mga nangyari or important events during the Station of the Cross ni Jesus Christ. So, nandito na tayo sa part na, yan o, oh, nakapako na si Jesus Christ sa cross. Yan. So, nandito na tayo sa medyo pa, tapos na tayo sa tuktok ng bundok. And dito sa ka-Solid North, Makikita nyo, oh, sementado siya. And ang daming puno. So, hindi kayo mag-worry na baka mainit. Kasi malakas ang hangin, very fresh, very refreshing. And talagang perfect na puntahan ngayong Holy Week kasi di ba sobrang init.
Kasi po, yung Mount Zion po is perfect place po siya sa pagdating sa mga Holy Week. Tapos, ah, magandi- maganda po yung view po dito dahil, dahil mahangin and then madaming mga puno po.
Dito po kasi sa Mount Zion ay ano, nakakapagbigay ako ng oras para sa ating Panginoon up- at upang makapagnilay-nilay po ngayon, lalo na po ngayong ano, Holy Week po.
Dito sa Mount Zion Pilgrim sa Bugallon, hindi lang tanawin ang inyong ma-appreciate, kundi pati na rin ang katahimikan, kapayapaan, at spiritual na koneksyon na inyong mararamdaman bawat hakbang paitaas. Kung ang hanap mo ay pahinga mula sa ingay ng mundo, o di naman kaya simpleng panandalian para magdasal at magmuni-muni, ang Mount Zion Pilgrim Mountain is a truly worth place visiting. Hanggang sa susunod na ating kwento, samahan ninyo muli ako sa isang paglalakbay, hindi lang sa mga lugar, kundi pati na rin sa puso ng ating pananampalataya. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.